Teresita-san, sore wa honto ka?
Wala ka bang pakiramdam? Sa tingin mo ba ay walang damdamin ang pagganti niya ng halik sa'yo? Iniibig ka ng aking kapatid.
Teresita, sana ay huwag mong sabihin lang ito dahil naaawa ka sa akin.
Totoo nga ang aking tinuran. Hiroshi, iniibig ka ni Adelina. Pinapalaya na rin kita, aking kaibigan. At huwag mong iisipin na mamamatay ka rito. Hihintayin ka namin.
Salamat. Salamat, kaibigan.